Hello, hello, hello! Masayang umaga! Lakad-lakad na naman kaming mag-anak papuntang bukid. Ayan. Ayan guys, malinis na po ulit ang aming pagtataniman ng kalabasa. Ayan, na-spray na po iyan. Oh, di guys, patay na kagad ang damo. Ayan, tataniman po namin ng kalabasa yan. Ayan. Ngayon naman ay kami pupunta dun sa aming in-spray doon sa bukid. Titingnan namin kung tuyo na yung damo na in-spray namin. Pa ilang araw na yun ngayon, May?
Apat yan.
Paapat na araw na ngayon. Titingnan po namin kung natuyo. Kasi kung hindi, babalikan ulit, i-sprayhin ulit. Tataniman po namin yun ng mais. Ito po ay kalabasa.
Sabi mo na kayo, mamaya, may bicycle. Medyo na pagkabakod natin, no? Kahit pansamantala lang.
Oo. Gusto nga ni Papa mo dito ilagay yung barbed wire hanggang dito daw, oh. Sabi ko, sabi ni May, kawayan na lang.
Kawayan na lang, ma. Patatlong patong na kawayan natin, buwak-bak ay.
Oo. Papa dito! Dini banda, para kita nila. Pagpasok pala nila, kita nila.
Ah, malaki rin sa tanim natin kalabasa natin. Dito lang mga kayo tayo makalabasa dati, ano.
Hindi, tinaniman namin yan lahat pag ganyan.
Pati doon, hindi wala doon buhay, dito lang.
Doon, anak, meron doon. Kaso hindi nagbunga ng maganda yun doon. Nagbunga madalang. Ilalagay po namin yung galon ng Grand Zero para nakikita ng mga tao at baka makapag-ula po sila ng mga hayop. Tulad ng baka, kalabaw. Ay delikado. Kasi in-spray ng lason. Napakakapal po sobra kasi ng damo. Hindi na kayang...
Dito, dandaanan na rin dito.
Oo nga, talagang tinutukoy na ng tao yan.
Dapat tinalagyan ng harang yan.
Pagka yan ay ano, lalagyan natin ng kawayan. Pagkayaan, bahala na silang gumawa uli ng daan doon. Sa kabila. Malaki katulungan ito, oh. Ginawa natin. Bakod. Ah, nasaan na si Utoy?
Babalik na siya.
Ah, hintayin natin. Bye-bye! Thank you for watching!